Isang mapagpalang araw po sa inyong lahat. Ngayon po ay January twenty-four, twenty twenty-four, Miyerkules, at ating pong ginugunita ang kapistahan ni San Francisco de Sales, isang obispo at pantas ng simbahan. Ang ating pong unang pagbasa at pagninilay ay hinango sa ikalawang aklat ni Samuel, chapter seven, verses four to seventeen. Noong mga araw na iyon, sinabi ng Panginoon kay Nathan, "Ganito ang sabihin mo kay David, ipagtatayo mo ba ako ng tahanan? Mula nang ilabas ko sa Ehipto ang Israel, wala pa akong bahay na masasabing akin. Hanggang ngayon, tolda pa ang aking tahanan. Kahit lagi akong kasama ng Israel, wala akong sinabing anuman sa sinumang hukom tungkol sa tahanang sedro na dapat kong tirahan. Gayong ako ang pumili sa kanila upang mamahala sa aking kawan. Sabihin mo rin sa lingkod kong si David ang salitang ito ng Panginoon. Inalis kita sa pagpapastol ng tupa upang gawing pinuno ng bayang Israel. Kasama mo ako saan mang dako at lahat mong mga kaaway ay aking nilipol. Gagawin kong dakila ang iyong pangalan tulad ng mga dakilang tao sa daigdig. Bibigyan ko ang Israel ng kanyang lupa at doon ko patitirahin. Wala nang gagambala sa kanila roon. Wala nang aalipin sa kanila tulad noong una, buhat nang maglagay ako ng hukom nila. Magiging payapa ka sapagkat wala nang gagambala sa iyo. Bukod dito, akong Panginoon ay nagsasabi sa iyo, patatatagin ko ang iyong sambahayan. Pagkamatay mo, isa sa iyong mga anak ang ipapalit ko sa iyo. Patatatagin ko ang kanyang kaharian. Siya ang magtat- magtatayo ng templo para sa akin. At sa kanyang angkan magmumula ang maghahari sa aking bayan. Magpakailanman. Kikilanlin ko siyang anak at ako namay magiging ama niya. Parurusahan ko siya tulad ng pagpaparusa ng ama sa nagkasalang anak. Ngunit ang paglingap ko sa kanya'y hindi magbabago, di tulad ng nangyari kay Saul. Magiging matatag ang iyong sambahayan, ang iyong kahariay hindi mawawaglit sa aking paningin at mananatili ang iyong trono. Isinaysay ni Nathan kay David ang lahat ng sinabi sa kanya ng Panginoon.
Ang salita ng Diyos. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat sa ating pong unang pagbasa, sa pagpapatuloy ng ating pong pagbabasa at pagninilay sa ikalawang aklat ni Samuel, kung saan ngayon po ang punto na o ang tagpo na kung saan ay binabalak ni David na magtayo na ng templo para sa kaban na kung saan ito ilalagay at ito ang magiging tahanan ng Panginoon. Na pinuri at uh, kumbaga ikinatuwa ng Panginoon no, sa dami ng kanyang piniling maging hukom, sa dami ng pinili na maging propeta, tanging si David ang una, marahil no, ang unang nakaisip na magtayo ng talagang uh, bahay dahil nga po sa kwento ng Israel no, ay palipat-lipat sila ng lugar at ang kinalalagyan lamang ng kaban ng tipan ay tolda. Uh, yun nga po, no, walang permanenteng lalagyan. Pero ngayon, nang masakop ni uh, Haring David ang lugar ng, ng Jerusalem, doon niya ibinalak na magtayo na ng magiging tahanan ng Panginoon. At naroon po ang templo. Magpasa hanggang ngayon po, no, na kung kayo po ay magkakaroon ng pagkakataon makapunta sa Jerusalem, ando doon pa rin po ang kwento. Bagamat, uh, hindi ko alam kung sino pa ang nakakakita ng mismong kaban. No? Pero ito ay pinoprotektahan, kaya nga po hanggang ngayon ay pinag-aagawan pa ang lugar na ito, no, ng iba't ibang relihiyon. Pero ganun pa man, sana po, no, uh, naalala ko lang at nais kong i-shout out, no, lahat ng mga tao na tumutulong para magkaroon po ng bahay ang Panginoon, maging ito man po ay basilika o uh, chapel, no? Lalo na para sa mga liblib na lugar, sa uh, malalayong lugar ng mga probinsya na hirap para sa mga tao ang makababa o makapunta sa mismong simbahan. At may mga generous na donors, benefactors po na nagsasama-sama para o tumutulong para mo para po makapagpatayo ng kahit maliit na kapilya na kung saan ito ang magiging uh, tahanan, no, na magtatagpo ang mga tao at ang Diyos sa araw ng pagpupuri, araw ng uh, pagsamba, araw ng pagpapasalamat. At sa mga simbahan, dito mas nararamdaman ng tao na naririyan ang Diyos at kahit kailan ay hindi sila pababayaan. Kaya maraming salamat sa inyong lahat po na Mga tumutulong po, uh, gumagastos, pinupondahan ninyo, uh, marahil ito rin ay inyong pasasalamat sa biyaya ng Panginoon na binigay sa inyo at sa ganitong pagkakataon o uh, kahit ganitong pamamaraan ay maibalik sa Panginoon yung pasasalamat sa pamamagitan nga po ng pagtulong na makapagpatayo ng simbahan o makapagpatayo ng kapilya, dahil ito ang nagiging tahanan ng Panginoon kung saan wini-welcome ang lahat ng kanyang itinuturing na mga anak at tumuturing sa kanyang ama. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat.